Lalagyan na natin ng gatas. Sarap. Yan ang ating champorado masarap. Yummers. Gagawa tayo ng champorado. Lagyan natin ng Ricoa para mas masarap ang ating champorado. Almusal. Yan, yan. Tayo ng sugar. Depende sa gusto nyong tamis. Ako, gusto ko sakto lang sa champorado natin para hindi matamis. Na po, finish na po ang ating champoradong masarap na almusal. Yummy! Finish na. Luto na po yan at ready na kainin. Lagyan na lang po natin siya ng gatas na iba or powder kung ano ang type niyo.